Ito po yung mga biyahero galing sa mga kalakal na isda yan. Kami. Ayan, pare doon. Maraming truck. Ayan, ilang truck yan. Tuwing gabi, ganyan po sila. Maraming isda yan. Truck-truck po yan. Iba't ibang lugar, galing na Bicol, iba't ibang lugar, Pangasinan. Po yan. Ayan ang mga isda. Iba't ibang mga biyahero. Hanapin yung mga deliver ng mga fish, Mendoza Trading. May mga, kita niyo yung malalaking mga kariton. Naka-ready na yan. Mga malalaking kariton, nakaabang. Nakaabang sa mga isda. Nakaabang na yung mga yelo, yan. Ano ng mga yelo yan, mga banyera. Ayan, malaking kariton. Yan, mga naka-ready na yan, mga, yan, malalaking yelo ang nakaumang na dyan. Yan, mga yelo. Para just in case na andyan na, naka-ready na yung mga gilingan. Yan, mga tahong. Ay, <laughs> sorry, sorry. Naka, ayan. Isang kariton din yan. Ito na, nagsisimula na ang mga tahong. Mga tahong yan. Nagsisimula pa lang sako-sako. Ayan. Wala pa iba, pero kalimitan doon ang pinakamarami, yan, sa looban na yan. So guys, ayan ang mga kaganapan ngayon, no? Wala pa yung marami. Nakaumang na ang mga nakaprepare kasi maaga pa. Pero mamaya, ayan, ang mga banyera nakaabang. Mga kariton. Ayan, hanggang doon yan, mga guys. Ayan, pati mga truck na yan, oh. Ayan, mga isda yan. So, ayan po. Ayan, pondohan to. Pero hindi pa natin napapasok yung looban na yan. Yan, guys. God bless you. Abangan niyo po yung susunod na ano, papasukin natin yung pondohan mismo. God bless.